I've never known someone like you. Tangled in love, stuck by you. From the glue. Don't forget to kiss me.
Magandang gabi, Ma'am Lodet. Ako nga po pala si James Brian Recibas at ang aking tatalakayin ngayon ay ang globalisasyong pang-ekonomiya. Ito ay nagpapalakas ng kalakalan at trabaho gaya ng pag-angat ng BPO at remittance sector ng malaking tulong sa ekonomiya ng Pilipinas. Pangalawa, positive effects ng globalisasyon sa ekonomiya ng bansa. Ito ay nagbibigay ng maraming trabaho, halimbawa, call center, industry ng pag-employ ng libu-libong Pilipino, nakakabili ng mas murang imported products, halimbawa, gadgets mula sa China abot kaya ng masa. At pangtatlo, ang negative effects ng globalisasyon sa ekonomiya ng bansa. Nalulugi ang lokal na magsasaka dahil sa murang imported goods. Halimbawa, sibuyas at bigas mula sa ibang bansa. Nagreresulta ng pag-asa sa dayuhan na kaya madaling maapektuhan ng krisis. Halimbawa, pagbaba ng demand sa BPO jobs dahil sa AI at global recession. Pang-apat, ang effects ng MNC at TNC sa ekonomiya ng bansa. Positive effects. Nakakapagbigay ng trabaho. Halimbawa, fast food chains gaya ng McDonald's at Jollibee branches. Nagdadala ng teknolohiya at kaalaman. Halimbawa, foreign companies na nag-introduce ng renewable energy projects. At sa negative effects naman ay ang pinapahirapan ang maliit na negosyo. Halimbawa, ang pagkalugi ng sari-sari store dahil sa 7-Eleven. Mababa ang sahod at contractualization ng manggagawa. Halimbawa, issue sa ilang malaking pabrika at mall chains. Ibibigay ko sa inyo ang concrete at practical na mga examples na talagang makikita natin dito o nararanasan sa Pilipinas o sa ating bansa. Halimbawa, ang BPO o call centers, totoong malaking employer sa bansa. Murang gadgets mula sa China, obvious sa malls at online shops, Shopee, Lazada, imported onions at bigas. Laging issue sa balita na nalugi ang lokal na magsasaka. AI, nakaapekto sa BPO. Kasalukuyang concern ng mga call center workers. McDonald's, Jollibee, konkretong halimbawa ng mga MNC at TNC na nagdadala ng trabaho at brand ng Pinoy. Renewable energy projects, mga foreign companies na mag-invest sa mga solar at wind farms dito. Meron pa ang 7-Eleven versus Sari-Sari Store. Karaniwan at kita ng mga tao araw-araw. Contractualization sa malls, pabrika, mainit na issue na paggawa, laging laman ng balita. Ito ngayon o i-explain ko sa inyo kung ano ang pagkakaibahan o ano ang meaning ng BPO or AI. Ang BPO o Business Process Outsourcing ay industriya kung saan ini-outsource sa Pilipinas ang mga trabaho gaya ng call center at customer service. Habang ang AI or Artificial Intelligence ay teknolohiyang ginagamit para automatikong gawin ang ilang gawain na dating tao gumagawa, kaya nagiging hamon o katulong sa BPO sector.